Ang lungkot naman. <laughs> Sa Pinas ang init eh dito. Eto na naman tayo mga dre, mabigat na naman yung suot natin, oh. <laughs> Antay tayo ng ano, ng Uber natin mga dre, no. Ah, ano sabi niya? Two minutes away. Whew! Nakakashock mga dre, no? Nashock ang ano ko, yung buong sistema ko. Pagbalik dito eh, isang tulog lang, trabaho agad. <laughs> Dapat talaga kailangan mo ng ilang araw na ano, na pahinga bago ka bumalik sa trabaho. Hindi yung balik trabaho agad. Ano, maling-mali yun mga dre, no? Hindi ako masyadong nakatulog kagabi kasi ah, uh, paano ba? Dumating ako mga alas dos o alas tres ng Sabado. Tapos alas singko ng madaling uh, madaling araw yan mga dre, no? Pagdating ng uh, Sabado, uh, madaling araw ng Sabado, ah, oo, madaling araw ng Sabado, natulog ako nun mga dre, no? Nagising ako, linggo na. Linggo na ng hapon. Walastik yung tulog ko. Hindi ko alam kung ilang oras mga dre, no? Oo nga, no, bibilangin ko nga. Medyo nalito ako dun na. Parang nawala sa akin yung linggo mga dre, no? Kasi supposedly, ah, oo, buong linggo ako natulog. Linggo na pala ako dumating mga dre, no? Dapat Sabado ng ano eh. Sabado ng ewan, nandito na ako. <laughs> Sabado ng gabi, Sabado ng alas onse, nandito na ako. Pero, ah, ayun, linggo na ako ng madaling araw dumating. Natulog ako ng linggo ng madaling araw ng alas singko. Nagising ako, ano na, hapon na o paggabi na ng linggo. So, nawala yung linggo sa akin mga dre, no? <laughs> Tapos Lunes na ngayon, <laughs> trabaho na agad. Anyway, ah, uh, balik trabaho tayo. At eto na, eto na yata yung Uber natin.
Hello.
Good morning, sir.
Good morning. How are you, sir?
I'm good, thank you.
You're welcome.
Yeah. Kanina mga dre, kaya ako nag-Uber kasi wala akong barya. Ngayon papapalit ako para bukas, magbabas na lang ako. Ang pamasahe sa bus three seventy-five. Papabarya ako dito ngayon. O nga pala, uwian na mga dre, no? Uh, mag-aalas kwatro na. Nakaraos ako kahit kulang na kulang sa tulog. Dalawang oras lang itulog ko kagabi. Bili tayo na ito. Uh, cheese. Anong tawag dito? Nakalimutan ko mga dre, no? May pamasahe na ako bukas. Hindi na ako mag-Uber. Yan lang ang kailangan ko para makapag-bus mga dre, no? Hindi kasi pwedeng ano, hindi pwedeng magbayad ng buo dun. Wala silang pambarya. Pwede kang mag one two three. Pero pag nahuli ka, ang bayad mo mga two hundred fifty. <laughs> Kasi minsan may nagche-check mga dre, may inspector racket sa bus. At pag nahuli ka nga, eh, multa-multa ka ng malaki-laki.
Kaya napaka-importante ng barya. Pansamantala, habang wala pa tayong sasakyan, ang tanong mga dre, no, hanggang kailan? Hindi ko alam kung ano eh, kung hanggang kailan ako magko-commute. Uh, at mahirap na, uh, mahirap maka mahirapan akong kumuha ng sasakyan ngayon kasi nga may trabaho mga dre, no, kasabay ng trabaho, ng pasok, yung paghahanap ko ng sasakyan. Kaya hindi ganun kadali para sa akin ngayon. Tuesday. Magko-commute naman ako ngayon mga dre, no? Kasi ang mahal ng Uber, fourteen. <laughs> fourteen dollars yung Uber ko kahapon papunta nung pauwi. Sumabay lang ako sa kasama ko. Ngayon, mag-aano naman ako, uh, magko-commute na lang ako. Uh, three seventy-five mga dre, no? Eh wala akong barya kaya four dollars yung pera ko. Pwede na yon. Yan ang ating kabaligiran ngayon. Ah, thank you. At walang ano, walang snow mga dre, no? Hanggang ngayon namimili pa rin ako ng sasakyang kukunin. <laughs> Medyo struggle mga dre. Struggle sa pagpili ng sasakyan. Iniisip ko talaga kung saan ako makakatipid, no. Dito tayo, saan tayo ng ating bus. Whew. Isa lang masasabi ko sa inyo mga dre. <laughs> Ang laking pagbabago na wala kang sasakyan. Sa tagal kong may sasakyan ginagamit, ngayon, ang laking adjustment mga dre, no? Dati, hindi ka nag-iisip kung anong oras ka dapat umalis sa bahay. Basta alam mo nga abot ka sa trabaho. Kahit ten minutes na lang, aalis ka, di ba? Kasi malapit lang naman yung trabaho ko mga dre, no? Mga five kilometers lang eh. Pwede nga lang, e-bike na lang bibilhin ko mga dre, no? Kaya lang, iniisip ko yung pang-grocery rin kasi. Mahirap na ano eh. Wala kang sasakyan pag mag-grocery, bibili ng mabibigat na bagay. <sighs> Whew, lamig, malamig mga dre, no? Ang weather ay ano yata eh. Ano bang weather? Ano nga bang weather? Tingnan natin ah. Ah, uh, yun. Minus one, no? Medyo malamig. Hindi ko alam kung naikwento ko na mga dre, no? Naiwanan ko sa Pilipinas yung lisensya ko dito sa ano, sa Canada. <laughs> Hindi ko alam kasi nasa Pinas ako, inalis ko yung lisensya ko sa Canada, inalis ko sa wallet ko. Pinatong ko lang doon sa, sa ibabaw ng tokador. Hindi, nakaligtaan ko nang ilagay uli sa wallet ko nung umalis ako. Kaya nandun ngayon yung lisensya ko sa Pinas mga dre, no? <laughs> Antayin ko pa sa pagbalik ni Rain. Yun. Eh, one week na lang, babalik na rin dito si Rain mga dre, no? Whew! Lamig. Kaya ano, malaking bagay ito. Ito mga dre, no? Uh, salamin. Para kahit paano yung hangin hindi tatama sa'yo. Whew.
Sorry po. Ah, okay. Oh. Pambihira mga dre, no? Hindi ko alam eh. Ah, ano pala, kailangan i-push mo yung ano, yung, yung handle ng pinto para bumukas. Kala ko, pinindot ko na kasi mga dre, no, dati pag pinindot mo automatic yung pag huminto, bubukas yung pinto anong ano, nung bus. Ngayon kailangan mo palang i-press yung ano, yung handle ng door para bumukas siya. Napahiya. <laughs> Sabagay, hindi naman ako ano eh. Hindi naman ako palagi nagko-commute mga dre, no. Anyway, uh, it's good to know kasi mukhang yan ang gagawin ko sa mga darating na araw, yung mag-commute mga dre, no. Malapit lang yung ano, yung trabaho ko sa babaan ng bus. Sobrang convenient mga dre, no. Kaya lang minsan kasi nagsiswitch kami ng duty. Minsan doon ako sa sa elementary kaya medyo malayo. Tsaka may pagkakataon na kailangan kong pumunta sa elementary. Galing high school, pupunta ako sa elementary. Yun ang kailangan ko talaga ng sasakyan mga dre, no. Mahirap sa trabaho namin yung ano, yung walang sasakyan. <laughs> Buti na lang mabait si ano, si Kabayan. Thank you, thank you po. <laughs> Palastik na yan, no. Hindi tayo marunong mag-commute mga dre, no. Anyway, mamaya uli. Trabaho na tayo. Yun. Nakaraos ng isang araw. At may four dollars pamasahe. Uwi na mga dre, no. Maglalakad lang tayo ng konti dyan sa kanto. Uh, para sa bus natin. Tapos yung bus ko naman, dire-diretso lang pababa yan mga dre, no. Siguro mga ten to fifteen minutes nasa bahay na. Sobrang accessible mga dre, no. Napapaisip nga ako, kailangan ko ba talaga ng sasakyan? <laughs> Kaya, kaya ano eh, ah, matagal akong mamili mga dre, no. Kung di lang dahil sa part-time, sa groceries, siguro pwede nang ano eh, yung upos na lang gamitin ko mga dre, no. Upos yun yung ano, yung card na ginagamit sa bus mga dre, no. Dati eighty dollars lang one month eh. Ewan ko lang ngayon, mukhang nadagdagan na. Baka ninety or hundred dollars na rin. But anyway, ah, uwi na tayo ngayon. At, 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 yun, makauwi na maaga-aga mga dre, no. Parang mainit, no? Pero ano, malamig pa rin. Kaya ganito pa rin yung suot, doble pa rin. Hindi ubra na ano, na walang doble mga dre, no? Malamig pa rin. Kanina, one pa rin eh. one o zero. Sana ganito na lang, wala nang snow, no? Para masarap-sarap. Yan ang ating bus, one six five mga dre, no? one six five fifteen H.
Oh, sorry. May pila pala. <laughs> Salbahe, no? Yan. Birds. Birds T V. Ito na ang iyong dokumento. Papunta na dito sa ano? Sa anong tawag dito? Canada Post. Tingnan natin kung magkano aabutin to. Pwede naman sa small box na, okay. Ang ganito, six ninety-nine. Okay. Or, ah, kasya ba? Hindi yata. Yun, ah, napadala na natin yung sulat ni Birds. Ah, taabutin daw yun ng ano, five to, ah, two to five days, mga dre, no? Ano yun, dokumento. Ah, ano yata ni Birds, diploma, mga kailangan niya para sa pag-apply ng citizenship. P R na eh, kaya citizenship naman mga dre, no? Yun, good luck Birds, no? At uwi na mga dre, no? Tulog naman. Ano eh, nag-a-adjust pa rin ako sa tulog ngayon mga dre, no? Anong araw ngayon? Martes. So, three, three days mula nung dumating ako rito mga dre, no? Kaya medyo tuliro pa ako, uh, homesick pa, at nag-a-adjust mga dre, no? Day three, Miyerkules mga dre, no? At ito ang pangatlong araw ng pagko-commute natin. May natutunan akong bago kahapon kung paano buksan yung pinto mga dre, no? <laughs> Wala talaga akong idea na kala ko pag huminto yung bus, automatic pipindutin ng driver yung pinto para bumukas. Hindi pala, no? Kailangan itulak ko yung handlebar para bumukas yung pinto. Malamig ngayon mga dre, ha? Minus seven. Whew. Pero okay na rin, no? Okay lang yung malamig mga dre, no? Basta kita nyo naman, di ba? Walang snow. Ah, okay lang yung lamig eh. Madaling, kumbaga somehow magagawa mo ng paraan, pero pag may snow yung daan, medyo challenging eh. So yan, commute ulit tayo. Nakalibre ako ngayon mga dre ng ano, ng four dollars. Ah, dinrap ako nung kasama ko dito. Eh, konting ano na lang eh, konting lakad na lang yan eh. Ayun yung plaza oh. Mga tatlong kanto na lang, bahay na. Nakatipid ako ng four dollars. Kaya thank you, thank you. Thank you, Jem. May pamasahe ako bukas. <laughs> <laughs> Struggle mga dre pag ano eh. Pag commute eh. Okay sana mag-commute talaga mga dre, no? Ah, ilang beses ko na sinabi na napaka-convenient sa akin yung one sixty-five bus na yan. Every five minutes may dumadaan yan mga dre, no? Diretso-diretso lang yan, no? Kaya lang inaabot ako, kala ko kahapon mga fifteen minutes, pero inabot ako ng ano eh, mga twenty-five minutes eh, sa dami ng stop mga dre, no? Kada kanto kasi nag-i-stop yan, nagpipick up ng pasahero. Pero okay lang. Talagang convenient sa convenient mga dre, no? Sinasaalang-alang ko lang talaga yung ano, yung part-time nga talaga. Paulit-ulit ako mga dre. <laughs> Day four ng pagko-compute. Pagko-commute mga dre, no? Ah, mag-aalas sais. At yan, ang isang challenge ng commuter, ang ulan. <laughs> Tama-tama, di ba? Maaga ako ngayon mga dre, no? Kailangan kong makapasok ng six thirty, kaya mag-aalas sais na ngayon. Maaga tayo umalis ng bahay. Meron tayong thirty minutes para bumiyahe papasok sa trabaho. At I think sapat na yon mga dre, no? Kasi nga malapit lang naman tayo sa sakayan. Medyo matagal pala yung bus pag ano, pag maaga pa mga dre, no? Kasi wala pang alas sais. Mga ten minutes na ako rito, wala pa rin siya. Pero pag ano, pag rush hour mga dre, no, ano na eh, kumbaga every five minutes may, may bus na dumadaan. Ngayon lang siguro kasi masyado pa ako maaga. Kung mapapansin nyo, madilim pa mga dre, no? At malamig ang hangin. Kaya ang laking tulong nito itong ganito. Yan, itong enclosure na to mga dre, no, malaking tulong yan pag, especially pag ganitong winter, maulan, mahangin, bawas sa ano yan, bawas sa lamig. Alam ko ng pagbukas ng pinto ngayon mga dre. Kailangan lang pala itulak. Iyon. <laughs> Di ba? Kailangan mo lang itulak pala yung pintuan para bumukas. <laughs> Alam ko na ngayon yan. Pambihira, oh. Yun. Dito na ulit tayo sa trabaho mga dre, no? Pang-apat na araw na wala tayo sa sasakyan. At eto, naranasan natin ang ano, maulan. Di ba? Salamat na lang at ano, hindi ma-snow mga dre, no? Okay na yung medyo maulan kaysa maraming snow sa daanan. Kala ko nga snow yung papatak mga dre, no? Kasi kagabi ang forecast is magi-snow. Pero yun, uh, ulan lang kaya okay na rin mga dre, no? Mas okay yan kaysa sa ano, kaysa sa maraming snow sa daanan, mas mahirap maglakad. Kailangan ko pumunta ng S A A Q mga dre para kumuha ng lisensya. Dahil nawawala yung lisensya ko. Okay.
Transfer mga dre. Pagtapos ng bus na one sixty-five, dito naman ako sa bus one sixty. Ito ang ano mga dre, ito yung isang bagay pag nagko-commute ka, yung pasalin-salin ka ng, ng bus. Depende kung saan ka pupunta. Mas maganda kung isang bus lang yung sasakyan mo, 'di ba? Pero minsan ito nga, uh, dalawang bus yung kailangan mo sakyan o kaya tatlo, kailangan mo pang mag-metro. Pero ganun pa man, ganun pa rin yung pamasahe mga dre, no? Kahit dalawang bus, tatlong bus o mag-metro ka, isa lang yung pamasahe mo as long as na nandito ka pa rin sa Montreal. Tsaka one way lang mga dre, no, yung pamasahe. Pag pauwi ka na, syempre iba na yon. Ah, nabanggit ko yata yung ticket, good for two hours mga dre, no? two hours one way. Ito na yung bus natin. Buti mabilis. Saktong-sakto. Kung hindi, minsan mag-aantay ka eh. Dito medyo matagal mga dre, no? Pero dun dito sa one sixty-five, ito main thoroughfare kasi ito, eh, mabilis dito. Dito hindi masyado. Buti na tiyempuhan ko. Ah, syempre may pili ah, mga dre, no? Ito pa rin yung gagamitin natin, yung nabili natin kanina sa ano. Ganito pala yung bus dito mga dre, no? Kumbaga, uh, yung upuan, dalawa lang, isa lang sa gilid, tsaka isa rito sa gilid. Tapos uh, mas marami yung ano, yung space. Kasi pag mga nakatayo o kaya yung ibang sasakay mga dre, no? Ano, minsan yung may wheelchair, pwede rin yung ganun. Kaya mas maluwag yung ano, yung space ng bus dito para sa mga nakatayo. Mas maluwag yung yung lakaran niya kaysa sa mga upuan niya. Yung upuan niya tag-isa lang sa dalawang side. May heater pala yung bus dito mga dre, no? Yung gilid. Yan. Ayan. May heater din. Kaya hindi ka lalamigin. Yan, dito na tayo sa Décarie Square. Diyan din kami nagpaano mga dre, no? Diyan din pa kami nagpa-vaccine nung uso pa yung COVID. Dito rin ako ano eh, namimili nung mga huling bago ko nagbakasyon mga dre, no? Sa Winners. Ah. Yan, sa loob niya nandyan yung S A A Q O L T O. Tingnan natin mga dre, no? Kasi nga, di-declare ko na lost license ako kasi wala yung license ko rito mga dre, no? Uh, tingnan natin kung ano, kung anong mangyayari. Kasi nakita ko, nakita ko online, magbabayad lang ako ng twenty dollars tapos magpe-present lang ako ng I D. Walang, walang mga affidavit of loss mga dre, no? Walang ganon. Kaya malakas ang loob kong pumunta. Pero kung marami pa akong aasikasuhin, siguro hindi na ako kukuha ng ano, hindi ako magpapalit ng lisensya. Kaya check natin ngayon how true na kailangan ko lang mag-present ng isang government I D at magbayad ng twenty dollars ay magkakalisensya na ako.
Yun ang S A A Q. Hindi pala yun. Yun pala, ito. S A A Q. May appointment tayo rito kaya okay lang malate tayo. Pero pag wala kang appointment, dapat maaga ka. This is it, mga dre. Uh, tapos na nga. At walang hininging ibang papeles. Nagbayad lang ako ng fifteen dollars and twenty cents. Papel yung binigay sa akin. I-mail daw nila yung, yung lisensya ko in one to two weeks. So, temporary mga dre, no? And I think this is good enough mga dre, no? Uh, para kung sakali mang mag-test drive ako ng sasakyan, di ba? May magagamit ako. At acceptable naman to mga dre, no? Kahit papel lang. Yun. Ah, ganun kasimple mga dre, no? Walang kailangang ano, walang kailangang affidavit of loss. At i-issue tayo ng bagong lisensya. Nagbayad lang tayo. Okay? Good. Uwi na mga dre, no? Alas tres pasado na. At ito ang pang-apat na araw na pagkukommute natin. At hindi mura. At hindi mabilis. <laughs> Nakakamagkano na ako, ilang four dollars na ako mga dre. Nakakadaming dollars na ako. Morning! Day five mga dre, no? Nakakaisang linggo na tayo sa trabaho. Hindi, pang limang araw pa lang pala ngayon, no? At isang araw na lang. Isang linggo na tayo dito sa Canada mga dre, no? Inaano ko kasi mga dre, uh, dinodocument ko kung gaano katagal yung ano, yung pag-a-adjust ko from vacation to, alam mo yun, hanggang maging stable ka na uli, di ba? Ah, uh, emotionally, funnies. <laughs> Shout out! Nay Christy, shout out sa'yo. Ah, uh, nako po, paano ba? Hindi, I think kailangan kong gumawa ng separate video para kay kay Nanay Christy, mga dre, no? Nanay Christy Fermin. Anyway, uh, shout out sa'yo, Nay, at mag-iingat kayo. Tina! Yan, ang ano po, ang kasama ni Nanay Christy. Shout out po sa inyo at sa mga anak ni Nanay Christy. Thank you sa inyo. Thank you. Yan, trabaho na naman tayo. At gaya ng dati mga dre, no? Ah, commute uli. But this time around, nakahanap ako ng ano eh mga dre, no? Ah, ng tag twenty-five cents eh, yan, no? Kasi, Ah, uh, dahil wala akong tagti twenty-five cents, ang pinapamasahe ko laging four, four dollars. Dapat three seventy-five lang. So sobra ako ng sobra ng ano, ng twenty-five cents. At sa loob ng, ng one week mga dre, no, na pagko-commute, balikan ko parang ano, eight dollars, no? So forty, forty dollars mga dre, no, kulang-kulang forty dollars yung nagastos ko sa pamasahe. Okay lang naman, 'di ba? Uh, mas matipid kung bibili ka nung ano, nung card, Upus card. Mas makakatipid ka kumpara dun sa hulog ka lang ng hulog, yung coins yung pinapamasahe mo, mas mahal yun eh. six thirty pala pasok ko ngayon, kaya maaga ako mga dre, no? Mag-aalas sais pa lang. Inagahan ko na kasi kahapon ma maulan, nagantay ako ng ano eh, ng fifteen minutes ta sa bus eh. Nako, yun na yung bus oh, pambihira oh. Wala na, bye bye. Bye bus. <laughs> Ay, hindi pa. Okay. Kala ko, kala ko bus na yun. Yun, buti na lang hindi. Yung bus na nandun, tatawid yan dito eh. Papunta yan sa pinuntahan ko kahapon nung nag, nag-renew ako ng lisensya. Yung bus na sasakyan ko, pag ganun, pa diretso. Sakto-sakto, di ba? <laughs> Ito umabot. Buti umabot tayo, no? <laughs> Yun yung mga tirang sushi, mga dre, no? Nilagay doon, no? Para sa mga gustong kumain. Okay yun, no? Isang beses nga dadaan ako dyan. <laughs> Yung mga hindi naubos nung gabi, mga dre, no? Nilagay nila ron para sa, para sa mga homeless yun, mga dre, no? Makadaan nga dyan one time. Sayang, oh. Nandun lang sa labas, di ba? Yun! Ang bilis! Anong oras na? Ah, uh, wait. Anong oras na? five fifty-six. Walastik Friday, a four ng Abril. Ang aga ko, di ba? six thirty yung pasok ko. Ganun kabilis yung bus pag maaga, mga dre, no? Wala pang ten minutes, nandito na sa trabaho. O nga pala, hindi pala sa trabaho, maglalakad lang ako konti. Naipaliwanag ko na to, mga dre, no? Na na dalawa kasi yung, yung ano namin eh, yung building, isang high school, isang elementary. Minsan napupunta ako sa elementary, medyo malayo yun, mga one kilometer mula rito, mula sa high school, papuntang elementary. Pag doon ako na-assign, yun ang isa sa bagay na pinoproblema ko, mga dre, no? Kasi sa gawin na to, maano eh, matagal ang daan ng bus dito eh. May oras.
Kaya isa yan sa excuse kung bakit kailangan ng sasakyan. <laughs> Sabi nga nila, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Di ba? Hinuhugasan ko tong ano, coffee maker namin mga dre, no. Uh, tinuruan kami kung paano mag-rinse. Yung pinaka-basic lang. At yan, tapos na yan mga dre, no. Uh, paano lang gagawin ko? Okay. Uh, no, mali. Ito yata. Yan, log off. That's it. Tingnan natin kung may laman din to. Okay, wala. Dito na pupunta yung mga ginrind na beans. Ngayon, tapon na natin to. At it's time to make ourselves a coffee. Up, nag-a-adjust siya ng mainit na tubig. Kailangan one hundred degrees Celsius. Iyon. Anong iinumin natin? Di ba? Ang daming choices, no? Pero parang mas gusto ko yung hot chocolate, mga dre, no? May maliit, may medium, may malaki. Yan. Medium lang tayo. Right. Libre yan, mga dre, no? Walastik talaga, oh. Napakapalad, mga dre, no? Ang daming libre. Kasama na yung kape. Saan ka pa, di ba? Baka mamaya may tao na daldal ako ng daldal, eh. <laughs> Ako pa lang pala mag-isa, mga dre, no? Kasi nga, opening ako ngayon. Ako yung nagbukas ng school. Napaaga ako, dapat six thirty, pero alas sais pa lang, nandito na ako, di ba? Maganda yung ganun, mga dre, no? Mas gusto ko yung ganun, maaga ako. Para hindi ako nagmamadali. Kasi pag nalate ako, nagmamadali ako, parang mali yung start ng araw mo, di ba? Bu- buong araw mo nasira na, para kang aligaga. Mas maganda kung kahit pa paano, may time ka na gawin yung mga dapat mong gawin nang hindi ka nagmamadali, di ba? At kasama sa trabaho natin, syempre, ang ilagay ang mga upuan sa lamesa. Yan.
Ah, pag bago kami umuwi, mamaya, mamayang one thirty P M, sasalansanin ko yan pagtapos na yung lunch. Tapos pag umaga, ibabalik ko. Sinasalansan mga dre para mas mabilis bang malinis yung ano. Etong, itong ano, ah, kantin. Ang tawag nila rito? Lagi ko nakakalimutan mga dre, no? <laughs> Hindi naman mess hall. Ah. Yung kulay gray, ayan mga dre, no? Forester na ano, na Subaru. Ang ganda pala, no? Akala ko nga yung ano yan eh. Yung ano ba to? Ah, yung electric car nila. Hindi pala. Pero maganda yung Forester mga dre, no? Nakalimutan ko na agad kung ano yung electric car nila eh. <laughs> Yun. This is it mga dre, no? Friday. Sa wakas, makakapahinga mga dre, no? Makakapag-relax kahit paano ng ilang araw bago magtrabaho uli. At syempre, gaya ng dati, sakay ulit tayo ng bus. Diba? Uy, ganda na ito, Range Rover. Ang ganda ng Range Rover eh, no? Mahal lang talaga. Ito pa rin pala, Range Rover, oh. Pero anong panama sa four dollars ko dyan, pare? <laughs> Pare, anong panama ng mga yan sa four dollars ko, di ba? <laughs> four dollars lang katapat, makakauwi na. Yun nga lang, kailangan magantay ng bus. Uy, Tesla, oh. Gusto ko ng ganun. Ganun kulay.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't.